Mga anak ng action star noon, ano. Eto, si Ian Veneracion. Sikat na sikat ito dati. Matinee idol, tas naging action star. At ngayon may anak siyang babae at maganda rin siya at isa siyang lesbian. Pero maganda siya, nagmana sa ama. Nasikat-sikat pa, nasikat na sikat pa rin hanggang ngayon si Ian, ano? Hindi kumukupas yung kasikatan niya. Grabe, at ito si Ronnie Ricketts. Ito yung anak niyang babae na hindi natin nakikita. Ngayon ko lang ito nakita. At grabe, tinuturuan niya rin. Eh, sikat rin tong action star dati. Paboritong paborito ko to. At maganda rin yung anak niya, ano? Anak niya to kay Maris. Maris, nakalimutan ko na apelyido. Basta Maris. Na talagang sikat na sikat din dati ito. Action star na talaga siya. Nagsimula sa pagiging action talaga. At si Maris naman ay sa drama. Sa drama siya nakilala. At ito naman si Jestoni. Matinee idol, katulad ni Ian Veneracion at Tini Idol, na naging action star din. At ang ganda ng anak niya, oh. Manang-mana sa kanyang daddy. At ito rin, isa si Jeric Raval, na si E J anak, napakagandang babae, na ngayon ay naging asawa ni Arjo Abrenica. Ang ganda niya, no, para magkapatid lang sila ni Jeric, hindi tumatanda si Jeric. At ito naman si Robin Padilla, na walang, walang kakupas-kupas at isa ng senador. Ito yung anak niya, si Kylie Padilla, na sobra sikat na sikat pa rin ngayon. At ang kagwapuhan at kagandahan ni Kylie ay inakuha sa kanyang ina. Grabe, ang ganda. At itong si Robin talagang Padilla na pad, Padilla, Padilla talaga. Hindi tumatanda, ang gwapo at napakalakas ng dating. Talaga habang tumatanda, lalong lumalakas ang dating niya. Ang galing, walang kakupas-kupas ang kanyang kasikatan na minana ng kanyang anak na si Kylie Padilla.